So, yung po bang naramdaman ninyong pangangailangan, ma'am at sirs, eh, talagang kung halimbawang hindi po nagkaroon ng pandemya, hindi po may maaring itinulak ang pagbuo at pagsabak ng Turismo Partylist sa 2022? Maaring iba po ba ang naging galaw ninyo?
Kung walang pandemya, John, hindi pa rin eh. We need to have a voice in Congress. Kasi ako being the Secretary of Tourism before, nakita ko iba kasi ang difference. Pag when you are in the legislative, kayo yung gumagawa ng laws. When you are in the executive branch, kayo yung nag-implement. So pag nasa legislative, kayo yung mga gumagawa ng laws. Eh, ang DOT lang naman is implementing. Marami kami gustong gawin pero hindi ka pwede makamove because you have to wait for the laws and bills that will be filed in Congress. So medyo sa akin noon pa, plano ko na talagang bumuo ng grupo na or probably somebody to lobby somebody in Congress na tulungan kami because marami ng laws and bills na kailangan palitan at isulong sa Kongreso.
Opo. Same thing po ba, Attorney at saka Sir Edmond? Ganon din po ba ang pananaw niyo kagaya kay Madam?
Yes, sa aking palagay po, hindi lang po itong pandemya, although malaking bagay po ito na kailangan. Pero sa aking palagay, nakikita natin na nahuhuli tayo sa tourism development sa bansa natin. At napakahalaga po ito dahil ang tourism industry natin ang one of the biggest contributors sa GDP ng kaban ng bayan. Pero and yet, we are far behind in terms of tourism development. Nakikita naman natin sa ASEAN countries yan na tayo po ay nasa huli. So we really need to energize, revitalize, and rejuvenate yung tourism industry natin sa pagsulong natin at maging boses, ngipin kumbaga na malakas sa Kongreso para malagyan ng pansin itong turismo natin, tourism natin.
Una sa balita, una sa impormasyon, hindi pahuhuli sa entertainment at musika. Dahil lahat andito na, araw-araw. Kasama ang buong puwersa na nangungunang tabloid sa bansa, Abante, L na L.